Two, one, drop it.
Pagpapanatili ng tamang timbang. Ang sobrang taba ay hindi maganda sa gamefowl dahil nagpapabagal ito sa kanilang kilos at nagpapataas ng tsansa na magkasakit. Ang tamang pagpapakain na may sapat ngunit hindi labis na calories ay makakatulong sa pagpapanatili ng ideal na timbang ng manok. Young Stags Grower, isa hanggang anim na buwan, layunin, pagbuo ng istruktura ng katawan, pagpapalakas ng buto, at pagpapalaki ng payat na kalamnan. Uri ng pakain, Stag Developer o Grower Mash. Naglalaman ito ng tamang balanse ng protina, humigit kumulang sixteen o twenty percent at enerhiya para sa patuloy na paglaki at resistensya sa sakit. Paraan, patuloy na bigyan ng sapat na pagkain at tubig. Mahalaga rin ang sapat na espasyo para makagalaw sila at makapag-exercise. Malinis na kagamitan. Siguraduhin na malinis ang mga lalagyan ng pagkain at tubig upang maiwasan ang sakit. Ang pag-aalaga ng gamefowl ay nangangailangan ng dedikasyon at pag-aaral. Ang patuloy na pagmamasid sa iyong mga manok at pakikipag-ugnayan sa mga bihasang breeder ay makakatulong sa iyo na maging matagumpay.